Ang dami.
Ilaw, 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 ilaw.
Woo!
Ilaw, ilaw, ang dami. Tinatangay.
Grabe. Dami oh.
Ilaw, ilaw dito.
Dito, dito. Woo! Woo!
Meron? Meron pa?
Woo!
Meron ka pa?
La, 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 meron. Meron yan, meron. Lagay, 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 lagay. <laughs> Ang dami. Ang dami oh. Ang laki niya no. Ang laki oh. Ang grabe. <laughs> Ang dami.
Ang ganda na po sa akin eh.
Oo, ang ganda eh.
Kuha, kuha.
Yun, wow. Woo! Ang dami. Jackpot.
Huwag mo na rin, huwag mo na rin. Ganyan na, ganyan na yun. Dito.
Ay, ala.
Huwag mo na yun, huwag mo na yun.
Hihila yung lambat eh.
Ang daming laman oh. Parang malaki ng laman ah.
Ang laki oh. Piling-pili ba? <laughs> Piling-pili yung mga karpa. Laki. Ay, sana makarami. Ganda eh. Yun, oh, meron pa yan.
Meron? Meron, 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 meron.
Yan, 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 yan. Ay, huwag mo itaas yung ano. Hindi yan. Yung, ano ba? Tingga. Nandiyan dyan eh. Laki yung karpa yun. Yan. Yan, yan. Meron pa dyan kayo eh.
Yung kanina no.
Oh, meron yan. Diyan na yan, basta, basta. Ayun, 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 laki!
Ayun oh.
Ay, laki oh.
Laki na, laki na!
Uy!
Ito, makatakas.
Uy!
Wala, ako na. Huli? Ito, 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 yan, yan.
Uy, uno ano?
So, wala mga yung ano. Ito, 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 yan, yan. Laki na eh.
Ito na sa ilalim. Bandang ilalim. Meron yan? Ito, yan, bandang ilalim. Yan.
Ito, malaki. Malaki, malaki.
Ayan.
Malaki, malaki. Ayun!
Uli, yan. Sabi ko, dyan eh.
<laughs> Grabe.
Uy!
Bandang ilalim, nandyan eh.
<laughs> Ayun! Woo!
<laughs> Grabe, chamba.
Jackpot!
Jackpot na naman to.
<laughs> Woo!
Pat na naman.
Yun!
Oo, wala ka, ano, tingga.
Grabe, laki ay.
Yun, laki!
Yun, lagayan. Yan.
Ay.
Oh, grabe!
<laughs> Ay, grabe.
Wow!
Uy!
<laughs>
Lagay, lagay.
Yung basket, yung basket.
Baba, baba, laki, baba.
Okay, yan. Ah.
Ayan na, ayan na. Yun! Ay, grabe.
Baba, baba.
<laughs> Oh, jackpot!
Grabe.
Galing, galing ko.
Galing ay.
Galing mo.
Ang galing, galing.
Kami, lakay.
Ha?
Secret lang natin to ah.
Oo.
Tama yung kamatis doon. Nag-aantay ng mga rekado doon.
Kamatis, no?
Kamatisan yan, kamatisan yan.
At ba yung ano ko yan? Yung vlog ko dyan.
Ayos, ayos.
Oh, ayos, ayos.
Grabe. Galing ah.
Galing.
Ang galing mga pa eh, no?
Mga kapatid.
Ganda yung pusakan kanina eh, no?
Hmm?
May nagpunta pa dapat sana dun eh.
Ha?
Ayaw ko yun, wala.
<laughs>
Wala na eh, kumukulo na eh.
<laughs> Kuha, kuha.
Kuha ba? Kuha ba? Ganda ko, dami kanina. Bigla sila no. Masarap pala pag may Taiwan beer.
Sana all.
Meron pa to sigurado.
Meron pa yan.
Hindi ko lang sa mababaw.
Pipilian mo na lang sa sobrang dami. Yan, meron yun.
Yan, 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 yan. Yan, yan.
Eh, meron, laki.
Malaki rin, malaki.
Malaki rin. Yun, malaki rin. Yun.
Meron ba? Kita nyo?
Meron, meron. Kulay dilaw eh.
Ha? Meron yun. Kulay dilaw yun eh.
Daming laman yung lambat.
Oh, ang dami niya. <laughs> Bilog na bilog.
Yan, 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 yan. Yan.
Uy.
Ayun! Ayun.
Huli.
Yun oh, laki din.
Laki din.
Malaki din, oh.
Ay, alam mo na lakay.
Yung ginamit siya.
Kamatisan natin.
Kamatisan yan, kamatisan. Sarap ng kamatisan. Oh. Saktong-sakto yung binili kong pang 100 na kamatis.
Oh. <laughs>
Dami na, no?
<laughs> Dami yan. May pang-uwi pa?
Oh.
Meron pa yan.
May pang-uwi pa?
Meron pa yan.
Marami pa yan.
Sabi natin mo.
Huwag muna tilapia kasi sawa tayo sa tilapia eh. Karpa muna.
Karpa muna.
Mas masarap yung karpa pag ano eh, may sabaw eh. Kamatisan.
Yung tilapia eh.
Ang dami. Ang grabe ang dami oh.
Tignan mo baka may hito ah.
Ito baka may hito.
May baka may hito pa. Ano, grabe. Grabe, grabe oh. Oh, oh.
Oh, punong-puno sa lambat oh.
Oh. Grabe puno.
Puno sa lambat.
Puno ang lambat.
Hey, ito, ito! Ito!
Saan, nasaan?
Nandyan, tuok mo dyan.
Oh.
Oh. Walang ulo eh.
<laughs>
Uy, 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 uy! Uy, sana all!
Uy, sana all, uy, uy.
Sana all!
Oh.
Ah, grabe puno.
Wala. Puno ang lambat.
Sa gilid tanggalin.
Ano kaya pa yan?
Puno ang lambat, mga kuya. Puno oh.
Oh. Grabe, isang hagis lang mga idol. Isang hagis, isang pang buong barangay.
<laughs>
Nahuli lahat ng barangay 4.
Kasama puro 5.
Ilan na huli natin karpa?
<laughs>
Ha? Tatlo?
Ayun, ang dami nila oh. Oh.
Itong karpa eh. Hindi ba meron?
Ang dami. Punong-puno ang lambat, mga idol.
Puno no?
Swerte nila kay.
Puno oh. Swerte oh.
Nakajackpot na naman.
Puno ang lambat oh.
Puno oh.
Wala na kayo nakikita.
<laughs> Puno, wala na. Puro na lang tilapia.
Oh, ang dami. Oh. Sana all, sana all.
Papasanaol ka na lang eh, sa dami eh.
Oh, ang dami oh. Grabe. Kulong na kulong sila sa net.
Ang dami no.
Puno ng lambat. Isang hagis, huli lahat. Ito.